Malapit na nga ang napipintong pagsasamang muli ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngayon pa kaya na talagang marami na ang sumisigaw at naniniwala na ito ay maaari nang mangyari. Dahil nga naman sa pagkahanda na nila sa mga proyekto na gagawin nila, ito na lamang ang iniintay ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang mga gagawing proyekto. Kung lalo na dito ang paggawa ng movie na alam naman natin ay gustong-gusto nang gawin ni Alden Richards dahil na rin ito sa naging interview niya na kung gusto niya raw bang makasama si Maine Mendoza sa isang pelikula. Kaya nga ngayon ay usap-usapan, biglang pumutok sa buong media ang balitang ito na napakagandang dapat gawin na ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza dahil na rin ito sa kompetensya sa iba't ibang artista. Kung matatandaan nyo at nababalitaan na, ang naging leading lady ni Alden Richards ngayon ay naiuugnay na naman sa isang artista sa kanyang network. Kaya talagang dito mo palang malalaman na ang ugnayan ni Alden Richards at ng kanyang leading lady ay hindi totoo. Wala naman kasi talaga itong katotohanan sa simula pa lamang, ngunit ginagawan ito ng mga istorya ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon ay masira ito at lumubog ang karir ni Alden Richards at magtagumpay sila sa kanilang pinaplano. Na alam naman natin na hinding-hindi magagawa ni Alden Richards dahil nga naman ganun kasikat si Alden Richards ngayon at kahit kailanman ay walang makapagpalubog sa kanya. Kung hindi lamang gumawa ng movie si Alden Richards ay ganun pa rin ang magiging takbo ng kanyang karir dahil hindi naman kinakailangan ni Alden Richards na gumawa ng movie na may kasama pang ibang babae kung hindi si Maine Mendoza lamang dahil sapat na ito para sa aktingan ni Alden Richards. Ito ay nakahanda talaga para sa iisang babae lamang na alam naman natin ay kaya din gawin ni Maine Mendoza pagdating sa pag-a-acting niya kasama si Alden Richards. Alam naman kasi ng buong AlDub Nation at ng buong publiko ng Imagine You and Me ay isa sa pinaka-blockbuster na movie ni Alden Richards at Maine Mendoza at ito ay nagtala ng bilyon-bilyon na kinita.
Kaya nagtataka ang ilan, bakit ang Imagine You and Me ay tatanggalin na si Alden Richards at ipapalit si Daniel Padilla para kay Maine Mendoza. Hindi alam kung sino ang gumagawa ng ganitong proyekto dahil ang IAM ay para lamang kay Alden Richards. Dahil siya naman talaga ang kapartner niya dito. Hindi ito kapareho ng Hello Love Goodbye na si Alden Richards talaga ang kapartner ni Kathryn Bernardo sa simula pa lamang. Nagsimula kasi ito nang sabihin at ipagmalaki at ipagmayabang ni Daniel Padilla na siya raw ang napiling leading lady ni Kathryn Bernardo sa Hello Love Goodbye, at ito ay ipinagmayabang niya pa kay Boy Abunda na alam naman natin na hindi ito kikita dahil mas magaling at mas may karapatan si Alden Richards sa karakter na ginampanan niyang si Ethan dahil napakaganda ng pag-arte niya dito. Isa lamang paninira yan ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards. Biruin mo kahit ano ay gagawin nila para lamang masira ito, kahit pa ang mga balitang iyan. Dahil na rin sa lakas ng pagmamahalan ni Alden Richards at Maine Mendoza kaya nagagawa na nila ito. Kung matatandaan nyo, ay talagang binara na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga nagpapakalat ng mga ganitong balita. Dahil kung gugustuhin man ni Alden Richards at Maine Mendoza na mapare sa iba't ibang mga love team ay gagawin na nila ito. Ngunit bakit hanggang ngayon ay tag-iisa lamang sila ngayong 2024? At ang matindi pa dito, hindi sila napapabalita sa mga leading man nila at leading lady. Nagpapatunay lang dito na talagang totoo ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Alam na alam na rin naman kasi ni Alden Richards at sinabi na nila ito ni Maine Mendoza dati pa lamang. Kung matatandaan ng buong True-Blooded AlDub Nation ay sagot ni Alden Richards at Maine Mendoza sa interview na kung papare sila sa iba't ibang leading lady ay okay lang sa kanila dahil parte ito ng kanilang pag-grow ng karir. Natatandaan pa ng buong AlDub Nation yan na tahasang sinabi ni Alden Richards at Maine Mendoza na kahit ipares pa sila sa iba't ibang babae at iba't ibang lalaki ay okay lang sa kanila. Ayaw nilang gawin ang dating mga love team na na-stuck lamang sa iisang ka-love team niya katulad nila Daniel Padilla at Kathryn Bernardo noon, Kim Chiu at Xian Lim, ang Jadine Sinabi na ni Alden Richards ito na itong mga love team na ito ay para lamang sa pera at hindi talaga sa kagustuhan ng kanilang trabaho. Kaya iba't ibang dati talaga si Maine Mendoza at Alden Richards noon pa man na hindi nagpapasakal sa iisang love team lang. Sinabi yan talaga ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit ngayon, sila na lamang ang natitirang love team at nawala na yung mga solo na gustong mag-love team sa isa't isa lamang. Diyan mo talaga nakita ang grow up ng love team ni Maine Mendoza at Alden Richards na hindi sila nagpapasira sa iba't ibang mga bashers at ngayon ay talagang sikat na sikat at hindi na uugnay sa iba't ibang mga babae at lalaki. Diyan nyo talaga makikita na ang pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi lamang isang biro at hindi lamang ito para sa kalyeserye, ngunit pangmatagalan ito at totoo. Pinatunayan na nila Maine Mendoza at Alden Richards ang pagmamahalan nila noon pa man. Yan nga ang resulta ng totoong pag-amin nila sa kanilang relasyon nito lang mga nakaraang taon. Diyan mo makikita na totoo at hindi nagpapanggap si Maine Mendoza at Alden Richards pagdating sa kanilang relasyon. Dahil sa bandang huli ay sila lang rin naman ang makakasagot nito at kailangan nilang patunayan ito sa publiko dahil sila na lamang ang natitirang love team sa buong Pilipinas noon pa man. At nakita mo ang mga love team nito ay hindi nagtagal dahil na rin sa mga kanya-kanyang vested interest na talagang hindi naman talaga para sa mga Pilipino at kanilang mga fandom dahil ginagawa lang nila ito para mapasaya at lokohin ang kani-kanilang mga fandom. Hindi tulad ng kay Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang kung ano ang nasa loob nila ay yun ang nagmamanifest sa kanilang dalawa. Kung matatandaan nyo ay sinabi na ni Alden Richards ito na talagang hindi niya lolokohin kahit kailanman ang buong AlDub Nation at ganun din si Maine Mendoza. At yan naman talaga ang napatunayan ni Alden Richards dahil hanggang ngayon ay suportado niya pa rin at mahal na mahal ang buong AlDub Nation. Silang dalawa na lang talaga ni Maine Mendoza ang natira sa buong fandom na ito at talagang hindi hindi malilimutan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ginawa ng buong AlDub Nation para sa kanilang karir. At hanggang ngayon nga ay tuloy-tuloy pa rin ang pagsikat ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin sa kanilang mapagpakumbaba na ugali.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Before you let me in, baby.